May hagdanan dito mga idol. Dito ako sa dulo ng tabon. Puro hiwa mga idol. Dakpan jud siya mga idol. Parang pakbit. May hagdanan dito mga idol. Papunta dun sa ano. Yan o. Mga dakumo. Umakyat lang. Hindi, magandang gabi po pala sa inyo mga idol. Dito ako sa dulo ng tabon. Akong hihipon tayo ngayon mga idol. Hindi ako nakapanisid. Sobrang lakas pa rin ng hangin. Subukan lang po natin dito. Kung ano ba. Ano to? Saan ba tayo dadaan? Baka may daanan dyan mga idol sa unahan. Ang lakas pa rin ng hangin mga idol. Sobrang lakas pa rin talaga ng hangin. Ano to? Rampa mga idol, papapunta doon. Dito dumadaong yung nag-ano mga idol. Nagbibinta ng mga alimasag. Blue crabs. Kikidaan na ako dito mga idol. Maganda kasi hindi na maputik papunta doon sa baba. Ano kaya dito bababa? Problema kung paano bababa dito. Ito pa, may hagdanan dito mga idol. Problema lang sa lugar na ito mga idol. Napakalalim ng putik. Tapos may mga bato na doon sa ilalim. Sana kahipon. Medyo madalang yung ano dito. Ayan. Hipon. Isa na tayo. Ay. Dito kami ng ilaw dati mga idol. Ngayon, medyo madalang yung hipon. Ayan, dalawa na. Kaya ako kahit maliliit, no? Yan, tatlo na mga idol. May lukon mga idol.
Ayan, masal mga idol. Napakapayak eh. Payak. Eh. Wala ba? Mga idol. Ano? Yan, may tilapia dito mga idol. Sama na rin natin ito mga idol. Ay. Sa ng tilapia ha. Ang dagdag na rin natin yan. Surrender ako sa ano, nandun sa malalim mga idol. Grabe yung putik na talas ng ano ba? Talas sa ilalim mga idol. Dito tayo sa gilid. Yun mga idol. Andito na po ako sa bahay. Grabe. Di na makaya sa paa ko ba. Sobrang ano na talaga. Sobrang hapdi. Daming ano dun mga idol. Ang daming yung mga biak na shell ba. Umano na lang ako. Yung umuwi. Ha mga idol. Oh, puro hiwa pala. <laughs> Grabe yung nangyari sa paa ko. Oh. Puro hiwa mga idol. Kaya pala mano na. Yung makirot na pati sa kabila. Yan, daming hiwa mga idol. <laughs> Pumunta lang doon para magpasugat. Grabe yung huli natin. Kunti lang po talaga mga idol. Pumunta pa talaga ako ng tabon. Tapos kunti lang. Ay. Dati, kakapangilaw ako dati doon mga idol. Nung hindi pa tayo nagbablog. Maraming hipon. Pinakakunti namin nahuli doon, 1 kilo. Sobrang daming hipon doon dati mga idol. Ngayon, medyo madalang. Lakas din kasi ang hangin. Tapos, tawag doon eh. Napaka ano nga ng lugar. Napaka putik. Yan, yan talaga mga idol. Oh. Sus, may ginoo mga idol. Hindi makaulam. So, may buti lang, may dadagdag na tilapia isang piraso. Yan. Ilan ba to? Kunti lang talaga. Yan. Ilang pirasong hipon lang mga idol. Oh.
<laughs> Yun lang yung pinunta. Lumayo. Siguro, ano lang po mga idol, no? Dagdagan ko to ng gulay. Isasahog na lang natin yung hipon mga idol, no? Bali ginisa. May ano naman dyan, may ano naman ako dyan, eh, okra tapos talong ba. Siguro yun na lang yung idadagdagan natin dito. Kasi pag ito lulutuin mga idol, napakaalanganin, no? Bali, adubuhin ko na lang mga idol. Ito yung gagawin nating pangsahog, no? Yung hipon na nahuli natin, pati yung tilapia. Ay, nako. Ayan. Yan yung isasahog natin sa ano natin mga idol, adobong gulay na may hipon. Wala. Medyo hindi ganong marami. Yan lang talaga. Wala pang, hindi pa gaano malalaki yung hipon mga idol. Buti pa dyan sa amin banda, no. Tapos, nag-ano pala ako mga idol, no. Nagbili ako dun sa, nag-order kami ni Maika dun sa online. Yung ano mga idol ba? Yung trap. Yung parang, ano ba, panghuli ng daga.
Mga idol!
Yan sila mga idol, dalawa.
Mga idol!
Hi, Inday! Bali, nilagay ko dito sa kinamama. Wala kasing tao mga idol. Tapos, maraming daga talaga. Minsan nga, tumatalon dun sa higaan namin ba. Dito mga idol, tingnan lang natin kung nakahuli ba yun. Ayan, ito mga idol. Ay, yung nakikita sa online mga idol ba. Ayan, wala siya mga idol. Bali ito siya. Yung parang tsinelas ba. Pag naapakan ng daga dito. Ayan oh. Dito siya mga idol. Pipitik siya. Ah, lagyan ko ng panibagong pain. Ito kasi oh. Binutas ko nga mga idol kasi may nag ano dito, may naglungga ba? Diyan sila dumadaan. Malalaki. Ilang piraso din mga idol. Daming ano ba, tae ng daga mga idol. Dun sa gilid-gilid. Wala na kasing tao dito kaya dito sila naglulungga. Tapos doon din sa ano namin, yung ginawang bahay nila mama ba, hinigaan nila. Andun din mga idol. Tingnan ko lang kung may ano ba yun. Kung nakahuli ba. Bali 5 piraso kasi in-order namin dito. Ayun, di mga idol. Ito yung isa mga idol sa ilalim. Ayan. Tapos ito yung isa mga idol. Yan, oh. Yan, dakpan dyan siya mga idol. Huli talaga. Hala, putol yung paa mga idol. Walang ano. Yung kabilang paa niya putol. Patay na siya mga idol. Ipit, effective talaga. Yan oh. Patay na yung daga.
Nahuli. Ito din yung may mga kasama to, malalaki. Kinakain nila yung itlog ng itik. Yan, may itik kasi dito mga idol. Oh. Nag-ano ba, yung ang itlog. Tapos, paggabi, dyan sila pagala-gala, no. Ito, kinakain nila yung itlog. Buti na lang yung mga inahin na itik dito na nag-ano mga idol ba, yung kumbaga pinapapisa na lang nila. Ito sila yung kumakain mga idol. Nahuli ko na yung isa. May mga kasamahan ko to, patay na siya mga idol. Tigi na siya mga idol. Naulo siya eh. Yung kadalasang tama talaga nito, ulo. Sobrang lakas kasi ng impact mga idol, may spring. Pag sakaling nagalaw siya, tapos sensitive din siya mga idol. Kunting galaw lang dito sa ano. Ano. Kunting galaw lang mga idol. Pitik siya agad. Yan. Ayos. Effective. Huwag niyo po kaawaan yung ano mga idol, yung daga kasi delikado diyan pag nagkaano tayo ba. Kaano tayo diyan sa ihi nila, yung magka-leptospirosis pa. At least nakahuli siya, no, effective siya mga idol. Na-order ko yan yung 5 piraso, 175. Yan, manguha muna ako ng gulay para igulay natin dito mga idol. Minaritis ko lang yung ano no, <laughs> yung panghuli ng daga. At least nakahuli. Lagyan ko ulit ng ano yun ng pamain. Makabukas ba mahuli. May malaki talaga mga idol, yung parang kuting na ba. Grabe, wala na nga yung likuran niya. Makinis na. Yung parang wala nang buhok ba. Sobrang tanda talaga. Sana mahuli natin yun kasi dito sila oh. Nakikita ko paggabi dito dumadaan. Tapos delikado ba baka pumatong sa mga plato namin. Tsara. Kakainin pa naman mga idol. Hindi namin mapansin. Yan. May pulit mga idol pag maluluto na tayo mga idol. Yan, di alam mga idol. Ito yung ano, gulay natin. Talong tsaka okra no. Tapos yan lang yung hipon. Ito yung ano, sangkap natin. Semi adobo lang ni mga idol. Pangulam namin ngayon ba. Grabe. Di tayo nakadali ng maraming hipon. Maraming ano dito mga idol. Mga luto na mga idol pero hindi ulam. Bukayo. <laughs> Tapos sa kabila, purong kanin oh. Dinamihan ko pa naman sana yung saing oh. Hanggang bukas na yan mga idol, mabahaw siya. Yan. Ayos natin to. Tapos lagay natin yung hipon.
Naging ano eh. Naging instant sahog yung hipon. Buhay na buhay pa mga idol. Naging instant sahog sa ano, sa gulay natin. Ayan. Ayos. Tapos yung gulay. Wala lang gulay mga idol, pasmo. Okay. Tapos, lagyan natin ng ano, all around seasoning. Para itong pinakbit mga idol, pero walang ano, walang kalabasa at saka ano ba yung ampalaya. Ito yung pinakbit na walang kalabasa at ampalaya mga idol. Ha? Ano? Pero may hipon. Mga idol. Ayos na. Instant ulam na. <laughs> Yung nahuli sana natin doon yung isubak ko dito. Kaso, mag-eksperimento ba ako kung paano kainin. <laughs> Pa itong isda mga idol, gagawin ko na lang po yung pain doon sa ano no, sa trap natin doon sa mga kaibigan natin ba, mga friends natin, para makahuli yun mamaya mga idol. Kasi pag mahuli yung malaki, grabe. Yun talaga yung perwisyo dito mga idol. Oh. Nakakatakot na mga ganito ba, mga tinakpan na ano namin mga idol. Ito bukayo, tapos mga kanin. Nakita ko nung lumabas ako madaling araw, pumatong siya dito, nakakaakyat siya mga idol kahit sarado yung pinto. Grabe. Kaya dapat talagang mahuli, no? Okay, ito na yun mga idol. Ito yung pangulam namin ngayon. Ayan, hindi ko lang lalagyan ng tubig mga idol para ano na siya. Ayos na siya, no? Ayan. At least naging subak yung ano natin, nahuli nating hipon.
Bihayag ang dito.
Mamaya lang po ulit mga idol pag kami kakain ha. Ayun mga idol, oh, ating finished product mga idol, oh. Parang pakbit. <laughs> Parang pakbit lang. <laughs> Parang pakbit lang yan mga idol. <laughs> Hindi siya pakbit. Ayan. Kain po tayo mga idol.
Pray na pray. Amen.
I want baby.
Kain po tayo mga idol. Kain tayo ng ulam namin, parang pakbit.
Parang pakbit.
Hindi siya pakbit kasi parang lang. <laughs>
Pakbit ni shrimp.
Daog ras masig sarap mga idol.
Lama sabaw.
Kain po. Sarap. Naglagay na ako ng ano, trap. Nilagay ko na yung isda ba. Makahuli mamaya. Nagsaan yung daga ito mga idol. Pagkatapos inani yung palay ba, nagdagsa sila. Ah, sarap ng gulay mga idol.
Message. Let's see all the message. Let's see all the message. Message.
<clears throat>
Message. Huh?
Bawi naman tayo susunod pag ano, may hibas ba na hindi malakas yung hangin. Sarap na diba?
Baby.
Yeah, shrimp.
Mami na.
Kuha na ka ni mama. Kaya go shrimp pa.
Huh? Baby shrimp na?
Sabayan niyo po kami mga idol.
Oh, it's just showing this.
Dapat sana adobong hipon lang lahat. Kaso, ano mga idol?
Shrimp.
<laughs> May ilap yung hipon doon. Hindi talaga magpahuli no.
Shrimp.
Grabe, surrender ako. Hindi ako sumusurrender doon sa mga mangrove, pero doon sa dagat na yun mga idol, sa baybayin nila, surrender talaga ako kasi grabe. Ang sakit sa paa.
Na.
Gulay.
Ah?
Palitan mama ko.
Sarap gulay.
This one swim.
Dito sa gawa.
Ito paborito kong gulay mga idol ba. Wala tayong sahog pero the best pa rin yung lasa.
Maybe nagpasay.
Sila lang kakain yung hipon, no? Para masolve talaga sila mga idol.
Alam ng mga idol, pag gulay, mga matatanda. Pag hipon yung mga bata. <laughs> Kunti lang eh. <laughs>
Mahirap yan pag nabitin yung dalawa mga idol sa hipon. Gubot kayo sa kalibutan.
I
Okay. Ito pagkain, sarap talaga.
No.
Oo.
Ubus ko na yung gulay mga idol.
Ay, pagkuha kuya. Basa na.
Gulay.
Kaugulay.
Magulay talaga ako. Dati pa. Kaya sinasanay ko yung maliliit mga idol ba, na kumain talaga ng gulay.
No. Pag
Ah, huli. Huli. Huli yun mga idol.
Ano?
Tumunog. Parang may sumigaw. Huli yun. Andiyan lang kasi sa ano, sa malapit sa septic namin ba. Tumunog eh. Yari yun mga idol. Pwede yun sa kuray no.
Hmm?
Sa kuray ba? Subukan ko yung sa kuray mga idol.
Pansipit lang yung <laughs> iipit. Naras yun kuya.
Ayun.
My ketchup.
Ketchup po eh.
Red color.
Baka yung malaki yung nahuli na. Nilagay ko kasi doon sa ano, trangkahan ng butas niya mga idol.
Sit I'll sit down.
Baby Nima.
You eat that lang.
It is my.
Yung sa shrimp, Inday. Wow. Kain mga idol.
Kain.
Kain.
Nakakagutom yung ano ba? Malayo yung pinuntahan mo tapos kunti <laughs> lang yung huli mo.
Shout out mga idol. Shout out.
Huli yun ma.
Huli.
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 Sigurado yung may huli.
Sana malaki yun. Maganda pag malaki yung mahuli. Para hindi na kapag breeding ba.
Solve na mga idol. Last bite. Solve na po ako. Papaubaya ko na sa kanila yung mga hipon mga idol.
Ayan.
Ah, saging tayo.
Bang. Tubig.
Sarap.
Tubig.
Oh, dito. Sit down. Ito ba yun? Ano yala?
Okay.
Tatay ko.
Yan. Dito lang po ito mga idol. Maraming salamat po sa inyo lahat at ingat po kayo palagi. Bye-bye.